Lahat ng nanay deserve na batiin ng Happy Mother's Day. Ano man ang tawag natin, mama, inay, nanay, ina, ma, lahat sila ay isang tao. May malasakit at handang magsakripisyo. Taong may unconditional love sa mga anak niya, taong ibibigay ang buhay kung kinakailangang isalba ang buhay ng anak niya. Wala man kaming maibigay na mamahaling regalo tulad ng iba, tulad ng bag, sapatos at mga alahas, lagi mong tatandaan, nanay, na ikaw ang the best sa lahat ng bagay. Kahanga-hanga ang iyong katatagan, dakila ang iyong kasipagan para sa anak mong minamahal. Maraming salamat sa iyo ay hindi sasapat sa lahat ng sakripisyo at iyong hirap. Mahal ka namin, nanay, at mamahalin habang ika'y nabubuhay. Happy Mother's Day to all mothers all over the world.